Saan po kayo? De La Torre. Bagata na lang sa dami ng tricycle. Tapos wala
Sabado ay walang bagyo eh, Sabado.
pang mapipilahan dyan. Gawa ng puno, ano?
Galing na lang eh. Sisiksik na lang.
<laughs> Kaya nga mangyayari nun.
Kami sari-sari na eh, wala naman, di wala naman. Kami madali lang eh, kami napila dito. Yung mga inabot din, pinapagkaan.
Ay, po. Madam, magandang umaga. Ano ba? Kumain ka na ba?
<laughs>
Hindi ka pa nakain, kumain ka sa kariyan.
Aga pa. Yan, tiangge po ngayon, no? Update ko lang po kayo sa tiangge. Hindi lang po tayo makapamasyal dyan. Gawa ng tayo pinamamasada ngayon. Tricycle!
Sakay, sakay, sakay! Umaga na naman, wala pang pasahero. Paano ba yan? Magsigising na kayo, mga kaibigan.
Mamaya, siksika na naman. Tumali.
Mamaya ay nako. Ilan ba? Isa lang, dalawa. Dalawa.
Pasahero dun. Aray ko.
Dalawa ba isa?
Uba.
Ay, po ba? Oh. Ay, liwag, dito lahat oh.
Ah, ito po. Tsaka ito.
Sari mantika. Tuyot suka. Ano pwede sa pansitan? Aba, dami sili oh.
Kaya sakit lang ha, kung wala ko pamasahe.
Okay lang po. Yung binaba na yung dati. Ang dami sili oh. <laughs> Magkano po kilo ngayon?
150.
150. Ano po yung pansitan po ba? Yung habhab. Tawagin. Pansit habhab. Kay liwag. Kaya natin kung magkano babayad mo. Isang karga ay. Magkano po binabayad nyo? Magkano po binabayad nyo? 30. Ay po. Salamat po.
Laro, mga damit, ukay.
Oh, papaypaikot ano po.
Oo.
Tapos sa ring harap. Tapos niyan.
Ay, are. Tingnan yung mga kakanin.
Oh.
Hindi na are.
Tinapay, isang jeep.
Ay, ako dyan ay dinadala ko po din. Pag Sabado madaling araw. Ay, nandun naman ay service ko, umaga at hapon.
Sa kay may-ari ito.
Ito nakauli.
Ha?
May-ari.
Naroon.
Ay, ari, yata.
Yan daw natin.
Kaya po ba yung may-ari nito? Dala ni Ridiki.
Ano ba?
Sa ano lang yan, 13.
Oh.
Dulong 13. Kanan, dulong 13.
Dulong 13. Whoop! <laughs> Ayan siya! <laughs> Oo nga. <laughs> Bagits. What's up mga koys? Yan, good morning po. Ay, medyo alat pa. <clears throat> Tayo po'y maagap kanina. Nagumising kasi tiangge po ngayon ng Tayabas. Araw po ng palengke. Yun. Tayo po ngayon lang makapag-intro. Nakabiyahe na po tayo ng ilang kanina. Maraming salamat po sa inyo ha, sa inyong mga pagsubaybay, sa aking mga vlog. Kahit alam ko mahirap maging vlogger, hindi ko po pinagyayabang na ako po'y nagbibideo, nagbablog. Binabahagi ko lang po sa inyo yung aking ginagawa sa araw-araw bilang sa trabaho ko po. Ano po? Kaya ingat po tayo lahat, mga kabiyahero, mga nagbabiyahe sa Tayabas, mga tricycle driver, kahit anong klase yung sasakyan. Ingat po tayo lagi. Ano po? Kasi tayo pala mga driver, share ko lang po ano, tayo pala mga driver o tricycle driver, ay tayo pala isang bayani rin. Gawa sa araw-araw natin ginawa, hatid sundo, papunta sa kanilang mga trabaho, ay ginagampan natin ang ayos. Kumbaga po ay siniservisyohan natin ang ligtas. Yun. Gawa ng, siyempre, tayo ay babiyahe, doble ingat ang ating ginagawa sa kanila. Kaya maraming salamat po sa mga tumatangkilik, sa aming mga pasahero. Maraming salamat po sa inyo. Ako po ay ano po magsalita ngayon ay gawa ng nainibago po tayo doon sa aking pustiso. Ano po? Ay talagang maigi po tayo nagkangipin na. <laughs> Basta yun po ha. Maraming maraming salamat po.
Sa inyong lahat na tumatangkilik sa aming toda, sa palengke. Minsan po ay meron may mga nagkaaberya, may mga nagagayat na pasahero, driver. Ay, ako naman po iwas sa ganun. Ay, mahirap, mahirap po makipag-away sa mga ganan. Dahil ito po ay hanap buhay natin ay hangad po natin kumita, hindi makipag-away sa kalsada. Ano po? Tara, tara let's! Samahan niyo po ako sa aking pamasada, tiangge, araw po ng Tayabas. Update ko po sa inyo. Sige po. Let's go.
Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks, you can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. In the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through.
Tapos eh, marami. Ano eh, ubod. Aba. Salamat po. Boss Jerry. <laughs> Oh, good morning sa iyo. Ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. Dakatoy. Mga pasahero pa. <laughs> Pare Agi, oh. <laughs> Palengke ka, toy. Ano ba 4? 28. 28. Puta kayo lang yan. Sino tatama? <laughs>
Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah, come on. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be
Ganyan apartment po.
Ah, ate, isa dyan lang natin, ate. Saan ba yun? Ha? Hello.
The best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself.
Saan po ba kayo? Ah, kaya po. Simbahan. Ay po. Yan, Lord, maraming maraming salamat po sa iyong paggabay. Sa araw-araw na ako'y ligtas. Na kami ligtas lahat. Gabayan mo po kami sa maghapon at sa mga susunod pa na aming hakbangin sa buhay. Maraming salamat, Lord. Amen. Kahit po ako'y madalang sumimba, ay kahit ako'y makasalanan, kailangan lang talaga natin magpasalamat sa mga biyayang binibigay niya. Siya ang ating gabay sa ating paghahanap buhay. Ay, sigal po! Saan po ba kayo?
Ate, saan po ba? Muntimbayan. Saan ka po ba? Ay, po sa kabila. Dito ka po, nanay. Kayo po ay Muntimbayan. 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 Ah. Bakit po kayo nakatayo, nakatayo pa kanina? Hindi po kayo sumakay.
Ay, hindi ko po alam na <laughs> akala ko hindi pinadaan ko.
Hindi po. O sino po yung unang nakausap?
Ah,
Yun po yung una sa pila.
hindi ko po alam na pala yun.
Doon po kayo sasakay. O.
Kaya po ako inaabot para sa ano. Kaya pala ko hindi pinaparahan.
Muntimbayan! Ay, kinakati pala si Utoy. Kaya naiyak. Kinakati. <laughs> Dahil na Utoy, abay, may ice cream ka oh. Pogi ka na pati. Malapit na rin niya pala mayuhan dito sa Tayabas.
Dito po kayo, no? Ayun, lang. Oops.
Dali ka, daddy. Tara ka na. Tara ka na tricycle, dali.
<laughs> Galit si Utoy, galit.
Huwag malik ka, tigas naman ang ulo, ah.
<laughs> Ay po. Ay, may ano ka, oh, ice cream oh. Ice cream.
Dali kay Papa, dali. Dali kay Papa. Dali, dali, love na ni Papa, dali, love na Papa, dali. Dali, love na ni Papa.
<laughs> Ayaw daw magpagupit ni Utoy. Ay, nag-iiyak yung bata. <laughs> Ate po issue dati po natin. Para iyak. Saan po si Ilaya?
Sa bukod, sa Bicol. Bicol.
Ah. Ilaya!
Pamamalayang tinutulot ng pangyaring ito, pinapakita ko po kung gaano kabuti ang Panginoon sa buhay ko at maaari niyong gawin sa inyong mga buhay.
Oh, tanghali na naman.
Ang buhay ang maaaring maidulot ng salita ng Diyos sa bawat isa. Ito na po ang aming ninanais. Sa halip na pananakit, sa halip na kamatayan, ang dala ng aming mga salita, binabahagi po namin ay ang buhay na nanggagaling sa ating Panginoon kay Jesus. Isang buhay na Diyos na maaari nating makasama ngayon. Ganito po kabuti ang Panginoon sa buhay ng mga tao. Kaya po, ito pagkakilala sa inyo.
Ang dami pong pasahero ngayon. Gawa ng tiangge. Kaya di nila bulabo ang tricycle. Kumbaga araw ng tricycle ngayon. <laughs> Ay, kipot kaunti lagi ang pila sa amin, no. Agad ng agad. 1, 2, 3, yun. Dapat po ako. Tayo po yung maghapon mga masada ngayon, ha. Kaya lang, hindi ko na uli papakita yung iba natin na papasahero. Gawa na maumay po kayo. Aba, yan, ang tagal po na maghapon. Titignan po natin kung magkano nga kikitain sa maghapong ito.
Yun, tapos na naman po ang ating maghapon. Walang Diyo. Pagkakainit po kanina. Hindi ko na po pinakita sa inyo yung ano, ibang video. Gawa na kayo ng ibang pasahero. Tapos syempre, hahaba. Gawa ng umain kayo, panonood. <laughs> Kaya magandang hapon po ano. Ligtas po lahat ng ating naisakay ngayong maghapon ito. Sige po, kumita ako ng nasa 600 megit. Oo. Linis na po, pero mamasada pa rin po ako ha, hanggang gabi. Kaya lang, baka hindi tayo magkakitaan. Gawa yung aking camera, ay wala naman po namang ilaw. Kumbaga po yung mamasada ako hanggang alas 8. Hanggat kaya po ng aking katawan. Yan po ngayon ang ginagawa ko ngayon sa araw-araw. Ang mamasada po muna, gawa ng mahina po ang pagtitinda ngayon sa bundok. Ano po? Basta lagi po tayo mag-ingat lahat ha, yung mga biyahero. Ingat po tayo lagi. Kailangan po ay magdala ng tubig. O kaya ay pag may electric fan kayo. Ay talagang pagkakainit. Pero tayo pag nasa bypass, kaya medyo maingay. Basta ako po yung magpapasalamat sa mga nag-share, mga aking mga video. Unti-unti po tayo nakikilala kahit hindi po ganun kabilis o kadali. Alam ko po namang mahirap po ang maging vlogger. So, hindi ko po pinagyayabang na ako yung nagbablog, nagbibideo. Akin lang po, binabahagi ko yung aking ginagawa sa araw-araw. Pinapakita ko po ba na parehas tayo lumalaban sa buhay. Kahit sabihin ko po makasalanan din po ako, ay at least tayo naman ay parehas ang hanap buhay na ginagawa. Tayo ay kumbaga nagbabalat ng bundok. Kita niyo po, maagap tayong gumising. Ano po? Kaya hanggang sa muli po, samahan niyo ako at matukayan niyo ang aking buhay. Ano po? Sige po, yung pong hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na sa aking munting YouTube channel. Sige po, ingat po tayo always. And God bless. Peace. Bye.